Ikaw naman, Barakuda, tigilan mo na yung hula hoop mo.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, hoy!
Dahil ang katawan mong buntis sa hangin, wala ng pag-asa.
Habang ang tayo nabubuhay, may pag-asa!
Lola Gretchen!
Tigilan mo na yung kuliling mo, Beho. Ano ba talaga ang pangarap mo?
Gagaling po kayo!
Maging sorbetero? Ay lalong hindi gagaling ang Lola Gretchen mo.
Oo nga, pupuntahan na lang natin ang Kuya Ben mo. Tapos tigilan mo na yung pagkampana mo dahil baka lumipat pa sa'yo yung black magic ni Madam Lily. Okay?
Okay.
Kiss.
Good.
Mami, oh, mami, oh. Bili mo akong ice cream.
Oo, mamaya.
Sige na, mami, oh.
Oo.
Bili mo akong ice cream.
Huwag kang maingay.
Diyan muna kayo, ha. Mukhang masama at tiyempo.
Oo nga, Bing eh. Maghintay na lang tayo dito.
Ah, bakit? Bakit?
Ben!
Halika rito! Anong problema?
Mabigat! Ben! Ipagpatawad mo. Sumira ako sa usapan. Ah!
Bing, eh, sandali lang. Sandali lang. Ay, puntahan na natin. Ay, naku, Panginoon. Ay.
Eh, ano ba magagawa ko?
Pinapatawad mo na ako?
Oh!
Ah!
Eh, bakit na naman?
Eh, kasama ko sila eh.
Tupla ka! Apay, tutoy kayo! Isang tropa na naman kayo!
Buti nga isang tropa lang eh. Dapat nga isang brigada yan eh. Kaya lang nagkasakit yung dalawa.
Ano sakit?
Yung isa may rayuma, isa may asma. Si Beho nga, may lagnat yan eh.
Benhur, huwag mo namang sisihin si Mel, oh. Kasi ako rin naman ang may kasalanan eh. Pinilit ko lang si Mel.
Alam mo, sa kakahanap namin sa'yo dito sa gubat na ito, nakasalubong namin si Tarzan. Ang laki-laki pala ng kanyang katawan. Tsaka, wow! Ang haba-haba ng kanyang pasensya.
Kuya Ben, lagi pong umiiyak si Ate Bing. Laging hinahanap ka.
Yan! Hindi totoo yan! Yan ang pinakamalaking dinig ko sa buong buhay ko! Dahil alam ko, masaya ngayon yun! Dahil marami nang niligaw sa kanya! At gabi-gabi, nagpa-party yun! At hindi! Nagdi-disco! At alam mo, ha? Nagpamisa pa yun nung nawala ako sa buhay niya! Alam mo, matagal na akong kinakain ng selos! Ha? Masyadong masakit! Masakit na masakit na masyado! Kaya ako, wala akong kabilib-lib sa mayaman! Mga sweetie yan! Lalong-lalo na si Ping! Ah! Bakit?
Yun!
Huwag ka mag-alala, Stella. Maililigtas kita rito. Pagbalik mo sa Amerika, makakalimutan mo rin na nangyari sa'yo ito.
Kabaliktaran nga eh. Mahalaga sa akin ang nangyayaring ito.
Ano ibig mo sabihin?
Ayokong makalimutan ang araw na namulat ang mga mata ko sa katotohanan. Magmula nung umalis ako, ibinuhos ko ang buong buhay ko sa trabaho. I worked so hard to succeed. Hanggang sa marating kong kinatatayuan ko sa ngayon. Akala ko nasa akin ang lahat. Matagumpay na ako. Pero parang may kulang pa rin eh. Kung sakaling hindi tayo makaligtas dito, wala nang saysay lahat ng pinaghirapan ko. Pawang kaligayahan lamang ang tunay na sukat ng tagumpay. Aanhin ko ang lahat kung wala rin naman akong paglalaanan nito. Kung wala rin namang nagmamahal sa akin at wala rin akong minamahal. Hindi ko masasabing nabuhay na ako ng sapat. Marami pa akong dapat gawin para magkaroon ng kahulugan ng lahat sa buhay ko.
Mga kababayan, tayo ngayon ay naharap sa mapanganib na kalaban. Ang mga taong yan ay armado at handang pumatay. At kayo'y nakakasagabal. Nakakaabala kayo sa mga ginagawa namin para malutas ang problemang ito.
Eh, kanina pa kayo dyan, wala naman kayong ginagawa. Eh, paano yung kapatid ko nandun sa loob?
Sandali lang, sandali lang! Makinig kayo sa akin lahat. Kung gaano nyo gusto malaman kung ano nangyayari sa inyong mga kamag-anak doon sa loob, ganon din kami. At hindi basta-basta sumalakay. Kaya kung ako sa inyo, magsiuwi na kayong lahat. At ipaalam na lang namin kung ano nangyari sa loob kapag nalutas na ang problema.
Sir! Magsita pa kayo lahat! Dali!
Teka, teka. Eto ha. Ipapuputol ko itong kapraso ko nakausli. Tiyak na nasa paligid lang yung mga unggoy na yan. Gumagawa na naman ng aliwaswas. Manood ka. Esther! Esther! Yung suki mo, nasilong na naman!
Nako, mga...
Saksakan ka na!
Kalando naman eh. Parang di ka dumaan sa racket ko eh.
Pambihira ka naman, Kalando eh.
Oy, kanina pa may humahanap sa inyo.
Bakit? Sino ba to?
At kung mangungutang ka, you better turn around or come back tomorrow. For tomorrow is another day.
Right!
Ito hanggang ngayon, di pa rin nagbabago, no?
Hmm? Kanding!
Sandali! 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 Ang babaho ninyo! Nanonood sa ilong! Sino mabaho? Sino mabaho?
Ako, Carding. Pasensya ka na, ha. Alam mo naman pag nininervous ako eh. Di ko matiis ng...
Ngayon narito na tayo lahat. Ang gusto ko sana, magsama-sama tayo gaya nung dati. Kung meron ng isa, meron din ang lahat, di ba? Yung bang one for all and all for one. Ano, payag ba kayo?
Oo! Tanungin natin si Carding kung payag siya magsama-sama tayo ulit. Just like when we were little boys and little girls.
Sige, papayag ako magsama-sama tayo ulit. Pero sa isang kondisyon. Iba noon, iba ngayon. Kung noon wala tayong alam kundi magnakaw, ha? Puro kabastusan, kawalangyaan, wala na ngayon yun. Iba na ngayon. Ngayon wala tayong gagawin kundi mahalin natin ang kapwa natin. Tsaka magtatrabaho na tayo. Lahat ng kakainin natin legal. Sa bawat isang butil na bigas, isang patak na pawis.
Ako magtatrabaho? Tayo magtatrabaho?
Lahat tayo magtatrabaho. Doon sa loob, ha? Maraming nabago sa buhay ko. Noon wala akong Diyos eh. Wala akong Diyos. Pero meron pala. Mahal na mahal niya ako. Kaya ang unang-una ituturo ko sa inyo kung paano niyo hanapin yung Diyos.
Ano?
Ano? Esiyas, Kapitolyo 61.
Kapitulo.
Kapitulo 61. Ang Espiritu ng Panginoong Diyos ay sumasa akin, sapagkat pinahiram ako ng Panginoon upang ipangaral ang mabubuting balita sa mga maamo. Kanyang sinugo ako upang magpagaling ng mga bagbag na puso.
Magbasa!
Ayoko!
Magbasa ka!
Ayoko nga eh!
Magbabasa ka o hindi?
Hindi!
Magbabasa ka o hindi?
Hindi nga eh!
Bakit hindi?
Eh, hindi nga ako marunong magbasa. Ano? May reklamo ka pa ba? May angal ka ba?
Sinasabi ko na nga ba eh, isa kang bulating tinubuan ng mukha!
Berto, kumusta?
Eto, hinihika pa rin.
Bumili ka ata ng gamot, ah. Ano, para sa ika? Kumusta ang teritoryo ko? Wala bang kumukontra?
Noon wala, Julio. Baka ngayon meron na. Sige, alis na ako.
Huwag kang bastos, kinakausap ko pa eh.
Mukhang may palaman yung binitawan mong tinapay, ah. Be, bigyan mo nga ng bilog yan. Doblin mo na.
Oo, kailangan mo ito. Nang mamantikaan yung bibig mo para kumintab.
Baka may gusto kang ibalita sa akin, ha?
Si Karding Sungkit, lumaya na, Julio. Aliso ka. Baka siya ang kumontra sa'yo.